Magandang umaga sa inyo mga lods. Ngayon, araw ng linggo at day off natin ngayong araw. Ngayon, pang-apat na araw na pagpapainom natin ng gamot ang ating mga alagang manok para sa pagsalang natin sa kanilang exam ay magandang magiging galaw nila. Ngayon mga lods, ito ang ibibigay ko sa kanila. Itong mga gamot na to. Tara mga lods, dalawa lang yung kinokondisyon natin ngayon. Ito mga lods, bago natin pakainin yung ating manok, kailangan painumin muna natin ng mga binibigyan natin gamot. After 30 minutes, saka natin papakainin siya ng pagkain para yung gamot nila ma-absorb talaga ng katawan.
Tinatawag ko kunin pala.
Yung manok lang yung bibidyohan mo, ha? Yung manok yung hawak ko lang bibidyohan mo.
Nabidyohan kita.
Yung manok.
Nasama kita.
No? Ha? Andito, bakit? May pinapagawa pa ako.
Wait lang po, ma.
After mapainom natin ng mga gamot yung ating manok, saka natin itatali sila para makakilos naman yung katawan nila, makagalaw na maayos.
Walang ulam.
Kasi kung habang pinapainom natin sila ng gamot at naka-stuck lang sa kulungan, andun lang sila, ay mag-off yung ating manok. At magbabago at magbabago yung laro niya, halos sa ayaw niyang ikilos yan. Kaya dyan, kapag nakatali sila, eh, ma-exercise nila yung paa, pakpak nila,
Itatali muna natin yung ating mga pinainom na manok. Saka natin papakainin siya pa after ng 30 minutes.
maigagalaw nila ng maayos. Para pagdating sa exam, eh, medyo alert na sila.
Diyan ka na lang, kunin ko na yung manok.
Diyan nga pala mga lods, kukunin ko pa yung isang manok natin, yung bulik, para itali din. Ganyan kasi ako pag nagko-condition ng manok, hindi natin hinahayaan na nasa loob lang sila ng kulungan. Ang ginagawa lang natin dyan kapag gabi na, saka natin ipinapasok sa kulungan para makapagpahinga sila ng maayos. Para yung isip nila at yung katawan nila laging nasa kondisyon. Kung makikita dyan mga lods, medyo mataas yung ginagawa kong dapuan sa kanila para pag lumipad sila, mapepersa yung mga pakpak nila tsaka yung mga binti nila.
Ito ating bulik, nasira lang yung buntot niya dahil sa nung time na tag-ulan, maputik, kaya nagkaganito yung buntot niya. At yung tuka niya, medyo maikli yung taas kaysa sa baba kasi nga nung nagpang-abot sila nung isa nating manok, eh, nasira yung tuka niya, naputol.
Ito mga lods, medyo nabansot lang itong ating alagang manok. Ito yung top line natin. Yun lang mga lods, hanggang dito lang yung ating video.